Magandang hapon, JP. Ano daw ba ang dahilan ng mga residente dyan noon at ayaw pa nilang lisanin ang lugar sa kabila ng alok na pabahay ng LGU?
June, ang sinasabi nga ng mga residente na nakausap din natin dito, aminado sila na inaalok naman sila ng LGU ng pabahay, kaya lang ay mas pinipili nila na dito tumira dahil nga mas malapit dun sa kanilang mga hanap buhay. Kaya kahit merong alok na pabahay ay pinagtiyagaan na lang nila na tirikan ng kanilang mga tahanan yung mga lupa dito kahit na landslide prone area. Labis ang pagdadalamhati ng ina nina Lee Levantino Bragado at Junior Levantino Bragado na mga natabunan ng gumuhong lupa sa Barangay San Jose, Antipolo City kahapon. Ayon kay Maricar Levantino, masakit sa kanyang kalooban dahil nasaksihan niya mismo ang pangyayari kung paano natabunan ng lupa at nirecover ang bangkay ng kanyang mga menor de edad na anak. Narito ang kanyang tinig.
Siyempre po masakit, dalawang anak ko yung nawala. Hanggang hindi ko pa naman po tanggap eh. Pero pinipilit ko tanggapin kasi wala na eh, wala na akong magagawa eh. Aksidente yung nangyari.
Sa ngayon, nakaburol na ang labi ng dalawa niyang anak. Ayon sa kanya, handa silang lumipat ng bahay dahil nananariwa sa kanya ang masakit na alaala na iniwan sa kanila ng bagyo.
Okay lang po sa akin para yung mga anak ko, maisama ko na lahat sila. Safety naman po naman dun eh.
Ang nanay naman ng nasawing buntis na si Miguela Braganda, nagdadalamhati rin. Kabuwanan pa naman sana nito at malapit na sana niyang masilayan ang kanyang magiging apo. Dahil sa mapait na pangyayari, nais na rin nilang lumipat ng bahay.
Sabi ng aming mayor dito na kinausap kami doon sa court na tinanong kami na magbibigay si mayor ng pabahay. Sabi ko talaga, sige, sige po, tsatsawin ko yan kasi ito hindi ko na kayang balikan to. Isang bangungot na po sa akin to eh.
Ayon sa Antipolo City Disaster Risk Reduction and Management Office, apat ang nasawi sa landslide dahil sa epekto ng Bagyong Enteng. Noong kasagsagan ng Bagyong Enteng, dahil sa lakas ng buhos ng ulan, ay lumambot yung lupa doon sa mataas na bahagi ng gilid ng kalsada. Ito yung tumabon papunta naman sa kabilang gilid ng kalsada na siya namang naging dahilan ng pagkasawi ng apat na biktima na natabunan nga ng lupa.
Ang mga bahay sa bandang itaas ng gumuhong lupa, hindi na pinababalikan ng barangay sa mga residente dahil sa pangambang gumuho rin ito. Sa ngayon, pansamantalang nanunuluyan ang mga residente sa Teofila Z. Rovero Memorial Elementary School na nagsisilbing evacuation site. Ayon sa ibang mga residente, nakahanda na rin silang lumipat ng tahanan kung bibigyan sila ng pabahay ng city government. Ipinaliwanag ng Public Information Office Head ng Antipolo na si Relly Bernardo na informal settlers talaga ang mga residente sa area na may gumuhong lupa at landslide prone ang lugar kaya hindi ligtas na pagtayuan ng bahay. May nakahanda naman umanong pabahay ang munisipyo na paglilipatan ng mga naapektuhang residente. At June, itong area na kinatatayuan natin, ito yung entrance bago doon sa mismong pinangyarihan ng landslide. Sa ngayon, meron na itong harang dahil hindi pa pinadadaanan sa mga nagmomotorsiklo pati sa iba pang mga klase ng sasakyan. Kasi yung pinangyarihan ng landslide sa ngayon ay meron pang nakatambak na lupa doon sa kalsada at talagang hindi pa siya nadadaanan ng mga sasakyan. Yan muna ang ating kasalukuyang sitwasyon mula dito sa Antipolo City. Balik sa'yo, June.
O JP, doon ba sa sitio na iyan sa Barangay San Jose, ilan ang apektadong pamilya o bahay na nasira dyan o nasa danger talaga na yun mga yun ay nagpahayag na ba sila rin na gusto na nilang tanggapin yung alok ng Antipolo City LGU na pabahay? At saan ba yung relocation site na yon, JP?
June, ang nabanggit sa atin kanina ng CDRRMO ay hindi bababa sa 10 yung mga apektadong bahay. Kasama dyan yung dalawang bahay nung mga nasawi. Tapos yung doon sa may taas na area na pinanggalingan ng lupa ay kalahati nun ay nahukay kasama yung dalawang bahay doon. At ang sabi ng LGU ng Antipolo City, yung area na paglilipatan sila ay nasa may bandang area ng Pinugay. Medyo malayo yon dito sa Antipolo City, pero nasa area pa rin naman ng Rizal. June?
Sakop pa rin ng Antipolo City, JP?
Ang alam natin, June, ang bandang Pinugay ay sakop na yan ng Baras Rizal at hindi na sa Antipolo.
Yan, hindi na yan mataas na bahagi. Tama ba yun, JP? Hindi na landslide prone area.
Ayon sa Antipolo City, yung paglilipatan sa kanila ay mas safe o safe na kaysa dito sa lugar na kanilang kinalalagyan na talagang landslide prone area. June?
Alright, maraming salamat, JP Nunez.